At ito na, mga katoks, no? Bukas pa ang National Rally for Peace ng Iglesia ni Cristo. Pero nga kanina, mga katoks, no, kanina dumagsa na ang mga Iglesia ni Cristo na taga probinsya, mga katoks. Talagang doon na silang matutulog ngayon, no, mga katoks. Grabe talagang kaisahan nila, mga katoks. At ito, panoorin natin, no, mga katoks. Nagsidatingan na sila sa lugar na pagdadausan ng National Rally for Peace. Panoorin natin, mga katoks, no? Okay, no, bukas sigurado wala nang makadaan dyan, no? Isasara na yung kalsada na yan. Sigurado na yung bukas. Grabe. Grabe talaga ang pagkakaisa nila, no? Bukas pa yung National Rally for Peace, pero ngayon nagsidatingan na yung mga taga-probinsya, mga katoks. Yun, no, mga sasakyan, mga katoks, no? Talagang nakahilira na, no? Nakaparking na sila, mga katoks. Taga malayo yan, no, mga katoks. Kaya tama kayong sabi sa akin ng kaibigan ko na isang Iglesia ni Cristo na yung taga-probinsya daw ay nandoon na. Nandoon na sa Luneta. Yun, no? Haba ng pila, mga katoks. At ang iba ay tuloy-tuloy, no? Tuloy-tuloy yung pagdating, no? Ayun, no? Grabe. Ganon sila pag nagkaisa, mga katoks. Talagang hindi sila mahuhuli, no, sa oras. Yan, no? Ang dami na nila, mga katoks. Kaya bukas talaga ay makikita mo yung tao dyan na talagang hindi mahulugan ng karayom sa sobrang dami. Yun ang mga bus, mga katoks, na inarkila. Yun, no? National Rally for Peace. Yun. Yun ang mga katoks, no? Mga inarkila na bus. Lalo na bukas, mga katoks, no? Napakarami na yan, mga katoks.
At talaga namang kanina may bumili dito na ano, no? Damit na puti dahil yun daw ang isusuot nila, eh wala naman akong tinda mga katoks, kaya naghanap sila ng iba. Daming naghanap ditong damit na puti dahil isusuot nila bukas. Eh wala namang tinda mga katoks. Sa ngayon ganyan muna, no, yung Luneta. Yan, nakahilira talaga sila mga katoks, no. Pero sigurado bukas sarado na yung ano na yun, no? Yung kalsada na yan. Ganun karami nang dumating mga katoks. Yan. Ano pala mga katoks, no? Halimbawa taga Bulacan ay isang parkingan lang sila, isang parkingan. Sa pagkakaalam ko, ito yung mga taga Bulacan mga katoks, yung mga dumating. Taga Bulacan daw yan, no? Yun, ang daming sasakyan mga katoks. Sasakyan pa lang, napakarami na, no? Eh, lalo na yung mga tao. Diyan na sila matutulog ngayon mga katoks. Grabe talagang pagkakaisa nila. Talagang sumusunod sila sa namamahala, no? Sumusunod sila kung dahil yung pagkakaisa kasi mga katoks ay nakasulat yan sa Biblia. At yung magpasakop sa pamamahala ay nakasulat din yan sa Biblia mga katoks. Kaya ganun na lang ang kanilang pagsunod sa tagapamahalang pangkalahatan na walang iba si Ka Eduardo V. Manalo. Ayan muna ngayon mga katoks, no? Petsa 12 pa lang mga katoks, linggo ngayon, bukas pa ang umpisa ng National Rally for Peace ay nandoon na ang mga member na, ayun, Bulacan, mga na, Bulacan, sa Bulacan nga sila, taga Bulacan nandoon na mga katoks, no? Yun. May mga tent na sila, scan. Yan, maraming scan yan mga katoks. Iikot-ikot yan para maiwasan yung ano, no? Maiwasan yung mga kaguluhan. Baka may manggulo dyan. Kaya kailangan talaga may mga scan, police, MMDA. Yan. Ngayon, sa ngayon, ganyan muna siya mga katoks. Pero sigurado bukas yan. Bukas ng umaga pa lang yan o madaling araw, grabe ng dami niyan mga katoks, no? Okay, hanggang dito na lang muna tayo mga katoks. Hanggang sa muli. Paalam!